Mariin natin kinukundina yung uh, karumaldumal na krimen na ito na ginawang uh, pagpaslang po sa ating uh, mahal na kapitan Joel Damacio. Kahapon lamang po ito ng uh, umaga. Kaya kami po ay uh, nagulantang at uh, hindi inaasahan ang ganitong uh, pangyayari sa bayan po ng uh, Talavera. Kaya kahapon po agad-agad ay uh, tinawagan natin yung ating hepe ng uh, kapulisan na sa lalong madaling panahon po ay uh, panagutin ang gumawa po ng uh, marumaldumal na karumaldumal na krimen po na ito. At ang pamahalaang bayan po ng uh, Talavera ay uh, magbibigay po ng uh, five hundred thousand para sa kung sino man po ang magbibigay ng impormasyon, tutulong, makakatulong sa paglutas, sa pagpapanagot po ng uh, gumawa ng karumaldumal na krimen po na ito. Kaya sa ating sa aking mga kababayan, sa mga pwede pong tumulong na makapagbigay po ng impormasyon, makapagturo sa gumawa po ng uh, karumaldumal na krimen po na ito, sana po magtulong-tulong po tayong lahat para po mabigyan po natin ng uh, hustisya ang uh, ginawang pagpatay po sa ating uh, Kapitan Joel Damacio. At uh, pakipag-ugnayan po kayo agad sa ating uh, hepe ng uh, pulis, sa ating kapulisan ng bayan ng Talavera, kay uh, Colonel Marlon Cudal, para po sa agaran pong uh, mapanagot kung sino man po ang gumawa ng uh, karumaldumal na krimen po na ito. Kaya muli po, ako po ay nakikiusap sa ating mga kababayan, sa mga nakakita o makapagbibigay po ng uh, impormasyon para po mapanagot po natin sa lalong madaling panahon ang gumawa po ng ito. Sana po magtulong-tulong po tayo lahat. Bigyan po natin ng hustisya ang ginawa po kay Kapitan Joel Damacio. Uh, bibigay ko po yung uh, number po ng ating uh, hepe kay uh, Colonel Marlon Cudal. Ito po yung number niya. Hindi ko lang po. zero nine seven seven po one eight five two five zero three. Yan po yung number ng ating uh, Chief of Police para doon po sa magbibigay po ng uh, impormasyon para po sa paglutas, pagbibigay ng hustisya para po sa ating uh, mahal na Kapitan na uh, Joel Damacio na kahapon po ay uh, pinatay dito po sa Barangay Calipahan. Kaya sana po magtulong-tulong po tayong lahat para po mabigyan po natin ng hustisya yung uh, ginawang pagpatay po sa ating mahal na kapitan.